So, good morning guys. Ang oras na ay 9:12 na ng umaga. So ngayon, nandito ngayon tayo sa isang mall sa Caloocan, sa SM North. No? So hatid natin itong deliver natin mga kajunkers, no? So yung partner ko na si Kevin, andun siya sa taas. So inutusan niya tayo na idalhin to dito sa third floor. So kasi nga marami kaming dala ngayon. So yung truck na dala namin, coding yun mga kajunkers. So mamaya pala sa video to, na magpa-price update tayo ng presyo ng Tansong Dilaw, Tansong Pula, class A, B at C. Dahil may pagbabago na naman ng presyo. So update ko kayo dyan. Update ko kayo agad. Yun. So balikan ko kayo mga kajunkers, no? So hatid ko to. Tara, let's go. So yun mga kajunkers, no? <laughs> Natin ko na yung unang akyat namin, no? So yung partner ko na si Kevin nandun sa fourth floor. So yun, update ko kayo kay mamaya, no? Sa pagpa-price update. Samahan niyo muna kami dito, guys. So, good morning guys. Oras na mga 11:15 na mga kajunkers. So yun, dito pa rin kami sa RDO. So ito na yung huling akyat namin mga kajunkers, no? So yun, no? Pila guys, pila. Pila sa elevator. So yun, di ba mag-price update na ako sa inyo ng Tanso Pula class A, B at C tsaka yung Dilaw. So bago update yun, pero tinext yun sa akin, chinat yun sa akin, o tinext sa akin yung kagabi o kung isang araw, mga ganun. So yun. So kanina nag-chat ulit, nag-message ulit sa akin yung abiso, yung deliveran mga kajunkers, no? So yung update ko sana sa inyo, mataas na yun, tumaas yun. So ngayon, tumaas ulit mga kajunkers, no? Ayun, update ko ulit kayo mamaya. Abangan niyo yung pagtaas ng Tansong Pula class A, B, and C. Tumaas siya ulit mga kajunkers, no? Kaya para ma-share ko sa inyo yung mamaya. Samahan niyo muna kami mga kajunkers, no? Kaya tayo ulit. Peace. So ayun guys, dito tayo sa head office namin, no? So update ko na lang ulit kayo mamaya mga kajunkers para dun sa pag-update ko ng presyo ng mga tanso at tansong dilaw at yung tanso. <laughs> Tanso class A, B at C, no? So pag-uwi ko, no? Kasi alas 2 pasado na. So ang schedule ko 6 to 3. So alas 2 pasado na. So ilang minuto na lang mag-out na ako. So yun, update ko lang ulit kayo mamaya mga kajunkers, no? So tara, let's go.
So yun, mga kajunkers, no? Alas 3 pasado na, naka-out na ako sa trabaho. So papunta ako ng munisipyo, titignan ko yung mga requirements ng business permit na para sa junk shop para may share ko sa inyo sa susunod kong video. Ayan, no? Ayan na, update ulit kayo. Papasok tayo muna, papasok ako ng munisipyo. Let's go! Dito na tayo guys sa loob ng municipal ng ano namin, munisipyo. Mapipicturean ko lang yung ano dito, requirements. Sir, saan po pwede makahingi ng ano, requirements para sa business permit? Yung bago. Ang junk shop.
Sir, ito. Ayun, sir. Corporation.
So ayun guys, palabas na tayo ng munisipyo at nakakuha na tayo ng requirements para sa business permit. Ayan, oh. Pati application, binigyan ako guys. So yun, update ulit kayo mamaya. Ayan mga kajackers yung tsura ng munisipyo dito sa amin. Yun, update kayo mamaya. Tara, let's go! At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 3:58 na ng hapon. Mga ka-junkers, magandang hapon sa inyo. Saan man kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Friday, February 7 na po mga ka-junkers, no? So yung napanood nyo ang video kanina, yung kaninang biyahe natin yan mga ka-junkers, no? Ang oras ng pasok ko dyan ay, o ang schedule ng pasok ko dyan ay 6 to 3. So ngayon ang oras na ay alas 3 pasado na. So kauwi-uwi lang natin. So dumaan nga tayo doon sa munisipyo ng San Juan para humingi ng tawag dito, requirements para sa business permit ng junk shop. So yan, abangan nyo yan sa susunod nating video mga ka-junks, no? Kung anong mga requirements para sa pagkukuha ng business permit para sa mga junk shop. So abangan nyo yan sa ating susunod na video mga ka-junkers. So nabanggit ko nga dito sa video to na magpa-price update tayo ng presyo ng tansong dilaw, tatlong tansong pula, class A, B at C. So yun, gagawin natin yan ngayon dito sa video to dahil may abiso sila sa akin. So share ko muna sa inyo na kaninang umagang 8:29 ng umaga kanina, nag-abiso sila sa akin na ang tansong dilaw ay 330. So tumaas to ng 5 piso, dati kasi itong 325, no? So yung pula C, ang kaninang umaga, ang text nila sa akin, ang abiso niya sa akin ay 478 at yung B 500 at yung pula A ay 520. So ngayon, kani-kanina lang din, mga alas 11:14 ng umaga ay nag-abiso ulit sila sa akin mga kajunkers, no? Ito ang i-share ko sa inyo dahil ang tanso at ang Tanso class A, B at C ay tumaas, mga ka-junkers ulit, no? So ayan, huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan. 5, 4, 3, 2, 1, ilista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, effective to ngayong araw na February 7 mga ka-junkers. So handa na kayo, simulan na natin yan sa tansong dilaw. Ang presyo ng tansong dilaw doon sa ating rektahan ay 330 pa rin yan dahil yun nga lang nagbago yung tansong pula class A, B at C. So tumaas na rin yan kanina dahil nag 330 na yan. Doon nakaraan 325 yan, paulit-ulit. So punta na tayo sa tansong pula class A, B at C. Siyempre sisimulan natin yan sa tansong pula class C. Ang presyo ng tansong pula class C ngayong hapon na to ay 481 na mga ka-junkers per kilo. So tumaas siya bahagya. At siyempre sinusundan niya ng pula class B. Ang presyo naman ng pula class B doon sa ating rektahan ay 504 mga ka-junkers per kilo. So siyempre kung mayroong class C, class B, siyempre ito na yung pinakamataas na tanso sa ngayon, ang pula class A. Ang presyo ng pula class A ngayon doon sa ating rektahan ay 523 na mga ka-junkers. Hindi na masama kahit papaano tumaas siya mga ka-junkers, no? So lahat ng presyo na nabanggit ko, gawin nyo lang yan guide, ipagkumpara nyo lang yan sa mga inyong binabagsakan o inyong binibentahan ng mga malalaking junk shop. So ang advice ko lang mga ka-junkers, no? Kung gusto nyo lang ng advice, <laughs> no? Pero ang advice ko lang mga ka-junkers, no? So galaw ng galaw ang presyo ng tanso ngayon, ng mga presyo ng sa tanso lang mga ka-junkers, no? So yan ang galaw ng galaw. So ang advice ko lang sa inyo na pag nagtaas, huwag kayo agad magtataas. Pag nagbaba, huwag din kayo agad-agad magbababa mga ka-junkers, no? Aalalayan nyo na mga ilang araw, mga 3 days. Yan. Pero pag nagbaba, babaan nyo na ng konti. Kung hindi naman, kung konting-konti lang mga ka-junkers pag nagbaba kayo. Pero yung magtataas, huwag muna kayo magtataas sa presyo ng tanso. Pag nagkaroon kayo ng abiso, huwag nyo muna itataas yan mga ka-junkers, no? Kasi baka magbago na naman ang presyo. So yun, sana naintindihan nyo yung aking advice. <laughs> Kung gusto nyo ang ating video po <laughs> today, pakilike naman. Kung di pa nakasubscribe, syempre dito sa aking channel, click the subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita tayo susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo!